Five muna daw, five.
4-5 muna eh.
Saan na tayo?
Lahat kaliwa. Wala na.
Tiger muna ba?
Oo, 4-5 muna eh.
Ay, di na ba madadaanan?
Ba't di kayo nagtatanong?
Hindi madadaanan pa yun.
Wala na, one way lang eh.
Eh, dito, i-atras ka na ito.
Rekta exit na to.
Sa inyo, sir, masabi mo mo.
Hindi ka makakabelta dyan.
Ba't hindi? May espasyo sa gilid.
Sige. Belta niya.
Wala kasi nakalagay dun eh.
Alagay dito, bawal bubelta.
Ang gugulo niya.
Greyhound walk dito.
May inyo ba to? Inyo ba to?
Dahan na.
Up, up, up!
Oh!
Oh, baka meron dyan. Ayun na, oh, nakapula oh.
Ano sabi?
Nakapula.
Oo nga, meron yun. Lumabas ka, nakapulo.
Mag-off kayo ng off. Eh, nakita ko.
May tao. Hop, hop.
Hip, hip. Hepe pore ang GD namin.
Bot, Zoobic Cave muna ah.
Baka matikitan si Bot, Bin.
Oh, Zoobic Cave.
Forbidden Cave yan, Bot.
Zoobic Cave.
Makikita mo na yung Forbidden Cave. Eh.
Yan, yan muna tayo.
Yan. Croco Loco.
Meron.
Andiyan yung sa lahat.
Mga ano, mga bats.
Hindi, yung panglima yung safari, bot. Pangapat pa lang yan eh, Zoobic Cave.
Ano laman yan?
Ano yan, di ko alam yun sa loob eh. <laughs> First time tayo dito eh.
Sirena daw, sirena laman.
Sige boss, pasok.
Wala naman ata eh. Huwag na tayo dyan.
Di na? Sige, doon na, sa ano.
Maganda dyan.
Tiger, safari.
May ano dyan, Brad. Maganda-ganda dyan. Ay, si Manong, oh.
Wala ano laman nito.
Ano siya?
Kunin, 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 kunin.
Ano siya?
Mga parol, Bot.
Thank you po.
Ano daw laman?
Paro-paro.
Madilim dyan sa loob eh. Kasi may mga butterfly na
Ay, makulig, kulisap. Ano kuliglig?
Forbidden Cave.
Butterfly. Garden.
Ay, mga giraffe oh. Hippopotamus.
Sakay tayo sa jeep, bot.
Extinct na yung bot eh, no?
Si okay lang mag-name kayo ng mga ano.
Ah. Dito na, Bin. Dito na.
Yan na, yan na, parking.
Sakto yan, boss, oh.
Yan, yan tour guide. Saan ano daw pupunta natin dito?
Kimberly.
Sombrero.
Simbiro.
Ay, idol.
Banat.
Ay, sorry. Silog talaga.
Hindi magpunta sa akin.
Akala ko kasi naman made siya.
Field trip mo ngayon eh.
Field trip ni Jaden.
Pag laki mo, huwag ka na mag-field trip dito ha.
Advance na eh.
Eh, kasama pa naman sa ano sa
<laughs> Advance ka na ngayon.
Ano pa nga yung maglabas sa video? Reaction.
Reaction paper. Picture lang ni Jaden.
Aray ko.
Ano dadalhin yung bolo ko?
Na alin? Yung bag?
Yung stroller.
Hindi ka na bababa, madam. Sasakay din naman eh. Sasakay din daw ano.
Ayun, sasakay lang pala doon.
Sa akin, di. Minsan nga, kinakain kami.
Sige po. Ilan po? 300.
Ilang set?
300 pesos.
300. Eh, pabigay na lang po yung blue star Suzuki po.
Yan ba yung lion?
Hindi ko naman talaga iano ng kamay ko. Hiling kamay ah.
Akin na ma'am, dito po tayo ma'am. Sino po yung magtatry sa inyo ma'am? Sino po yung magtatry? Sige po.
Ito si Kelly.
Sige po, bigyan natin ng ticket dito ba?
Yan, lion.
Sino po yung magtatry sa inyo? Gusto magkakasama ma'am?
Yan, ikaw din, mag-try ka din. Kuha na kita.
Hindi, hawakan mo na ito. Hawakan mo ito.
Kaya nga.
Ay, hindi kita na picture na yan. Kay tita na lang. Hindi rin naman kita ang kuya.
Kelly.
Isa pa.
Picturean mo.
Wait lang, wait lang.
Ma'am, doon ko magpicture sa unahan ni sir. Para
Teka, teka.
Yun na, boss. Sorry, boss.
Sir, side sir, side. Para makita sa
Palabasin ka na lang.
Ah.
Oo.
Anthony Chavit feeding her, ano, feeding his pala, his lion.
Kelly, ikaw din. Huwag ka takot.
Oh, sino pa magta-try?
Ikaw de, sige de. Ikaw de.
Madami po yan.
De. Mag-try ka na de. Kuhanan mo Kim si papa mo.
Sige, lusot mo. Coco! Opo, may pangalan po sila. Lahat po yan, may mga pangalan po yan. Si Hias, Coco, and si Mayumi po.
Oh, sige de. Mag-try ka na.
Sino po, ma'am? Sino po sa inyo?
Ayan na de. Teka lang, yan, kuhanan mo na si papa mo.
Ayumi ka.
Yan. Ay!
Pulutin mo.
Ayumi.
Yan, de.
Coco.
Babae.
Next, sino po yung magta-try?
Oh, Tan, ikaw.
Oh, ma'am, sino pa?
Ayan oh.
O yan, Tan. Sige na, Tan.
Sabi ito lang po, ikaw.
African lion niyo kuya.
Sige, sir, mga African.
Sige, ako. Kuhanan mo ako.
Oh, ma'am, hold yun ng proper, ah. Okay. Oh, may tatlong slice po ba? May three slice pa.
Pag kinagat pala yung kinagat mo dito.
Sige, sir, ito niyo dyan. Three slice.
Pag kinagat mo dito mo.
Boss. Babae yan.
Pag ganyan, Bin, hindi ka na makatakbo dyan.
Oh, ma'am, sino pa po yung magbibid? May tatlo pa po kami.
O, Kim. Magpakain ka na.
Sige, dito na po, sa mas maliit naming lion.
Oh. Ikaw na, Tan, dyan.
Ito, sa mas maliit naman, oh.
Sige na.
Ang liit niya kaya.
Oy, videohan mo daw si Papa, si Kim.
Tapos mo ganun sir, ah. Dito, ah.
Yeah, sino si Digong?
Hindi ba, pwede mo pakainin. Ikaw, ma'am, choice mo. Pwede mo pakainin sa baba o sa taas.
Sige, yan, dyan. Sige na, dyan na.
Pinapakain?
Hindi sir, hindi po yan.
Bakit ba masama?
Hindi naman sir, busog po yan pagka ganyan.
Sige, Kim.
Po yan, hindi kakain. Sige, ma'am.
Yeah. Oh.
Oh, sino pa po yung magtatry?
O, Santan, ikaw, Tan.
Digong ha.
Si Digong pala ito yan eh.
Sir, pas mo.
So, hindi ko mga lion. Sa baluarte niya, papayat na eh.
Sir, lapit mo lang. Sir, lapit mo. Diggs!
Digong.
Up! Up!
Nakita yung pinsan eh.
Diggs!
Diggs!
Up!
Oh, tignan mo.
Oh, last chicken, sir. Last.
Last chicken, Bin.
Ben, ikaw, Ben.
Oh, wala, last na eh.
Last na po yan. Last na natin yan.
Bibig ko.
Up! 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 Sabi mo kasi up!
Up, up.
Hala.
Ang galing. Thank you, kuya.
Saka pagkain lusot mo dyan yung daliri mo, mapagkakamalan talaga pagdali pagkain talaga yan ah.
Kasi diyan kami naglulusot ng pagkain. Minsan, kaya pag naglusot kayo dyan ng daliri, akala pa rin nila pagkain. Hindi na sir, hindi na. Dito po kayo sa area namin, na-experience talaga nila makalabas ng nagagawa pa rin nila ang pagiging isang wild animal. Dahil yung likod po ng cage po nila na yan, open area po yan, para sa kanila talaga yan. Pag pinakawalan po namin yan, hindi
Kashmira!
Buksan po yung dalawang pintuan po na yan.
Ang galing.
Dito po sa
Kashmira!
Yung mga wild animals po nagpupunta dyan, kagaya ng mga wild monkey natin o mga migratory bird. Yung once na nagpunta po sila dyan, hinahabol po sila ng mga lions pag nakalabas.
Puro African pala.
Lalo na po mga monkey.
Oo, rin lang.
Oh, di ba? Nakapag-try ka ng pakain. Aba, may kaibigan na agad si Kelly, oh.
Puti, yung taga kung tawagin, mga aqua. Pag nakuha nila yun, pinapatay po nila, kinakain. Pero yung mga monkey, iwan lang nila dyan.
Kelly!
Kelly! Kelly!
Ang ganda-ganda naman.
Ito pa, Kim! Kim!
Sabi nung isa, kagatin ko na itong isa.
Sunod naman yun eh. Danda.
Itong ganda, Kim! Tiger siya, oh. Ah, pangalan nito?
Nagagalit ay. No? Katakot.
Yan. Ano nga to, nak? Anong pangalan? Ano nga to? Mga leon, no?
Tiger to.
Ay, tiger.
Carla! Sino to?
Sino yan? Ang pangalan mo?
Tanta na lang.
No? Nagagalit ka ba?
Bye-bye po. Shout out po sa inyong lahat.
Nagagalit.
Baka magalit?
Tantan!
Una.
Tantan daw pangalan eh. Ay, Tantan!
Ba siya ng mama?
Parang dodge lang ah.
Wala, mahina. Kaya hindi kaya ng sakit.
Yan, sa'yo.
Sige, mo lang. Malinaw sa kanya.
Ang galing yung mga ito.
Papasan lang doon sa iyo. Up, up, up.
Kami lahi niya sa US. Dito sa
Ganda.
Pero Bengal talaga. Ang Bengal naman, yung mga kulay niya, kaya ano, yan po Bengal.
Iba yung pinuntahan natin, no? Hindi yan, oh. Iba rin, iba yan, oh.